Morning, guys. Ang aming baby tot. Dadalhin namin ulit sa hospital kasi follow-up check-up niya today. Tapos nagkakaroon na rin siya ng sinat. So, kailangan natin siyang pa-check talaga. Tsaka ayan, wala siyang ganang dumede. Ang hirap padedehin. Ang hirap na rin painumin ng gamot. Pero pinagpapawisan siya ngayon, guys. Kanina pinainom ko siya ng Tempra. Kasi meron tayong Tempra na pinabili galing Pinas. Ayan, pinagpawisan siya. But still, kailangan natin siyang dalhin sa ospital para alam natin kung ano yung dapat natin gawin. Ano naman. Tapos malamig today. Kaya tignan nyo, balot na balot tayo, guys. Sobrang ginaw. How many degree today, honey?
36.9。
Ha?
13度。
Oh, 13 degree today. Natumba ni Kuya yung motor ng iba kasi nadali niya. Lagot ka. <laughs> Minsan kasi magdahan-dahan kasi, Manong. Drive safe po. So, dumaan tayo dyan, guys, para kunin yung result ko dun sa blood test ko. Kung natatandaan nyo, kinuhanan ako ng before. Ay, ng before. Kinuhanan ako ng dugo before. Tapos, lumabas na yung result. So, yung result, guys, is not good. So, kailangan ko magpatingin sa ibang hospital for x-ray or another echos, mekos-mekos, whatever. Kailangan kong pa-check up ulit kasi hindi maganda yung result, guys.
新元吗？你帮我放这里，我再拿钱给你。啊，9公斤哦，哈，9公斤。好。
Ni baby room. Ni baby. X-ray si baby. Yan siyang x-ray, guys. So, wait tayo, guys, habang ina-x-ray si baby. So, naririnig nyo, naiyak siya. So, wait ako dito sa labas. Si tatay niya yung sumama sa loob para i-x-rayin siya. Naiyak siya, guys. Okay na, okay na, okay na. Oh, hala, hala, hala.
So, wait tayo guys ng result ng kanyang x-ray. Umiyak siya guys. Kasi hindi ako yung kasama niya, si papa niya. So, okay na yung baby. Wait lang natin yung kanyang result ng x-ray. Kuha tayo ng number. Babayad na tayo. Tapos kukunin na natin yung gamot ni baby. Babayad na si asawa. Tapos kunin natin yung gamot niya doon sa pharmacy. Yan, ang aming baby. Baby! Hey! Okay na, ma? Okay na. Uy. Hindi na siya naiyak, guys. Okay na yung kanyang.
Monday morning.
So, ito yung schedule niya next time. Babalik kami ng Sunday. Okay na siya, guys. Hindi na siya naiyak. Ang balik, March 3. Follow-up check-up.
This is the one before. And this is for fever.
Okay.
Like you did in.
Yeah.
And this is 3 times after meal.
Okay. How?
After meal.
So, okay naman yung x-ray result niya, guys. Wala namang problema. So, tapos na tayo. Nakakuha na tayo ng gamot niya sa sipon, lagnat, ubo. Uwi na tayo ng bahay, guys. So, thank you, Lord, kasi wala namang problema yung x-ray result niya. Hello, baby. Ay, kinuha mo naman salamin ni Mama. Huh? <laughs> Ah. Uwi na tayo? Uwi na tayo? Yes. See? Ah, look at that. Hmm? See? Madlang people, I'm okay. So, uwi na rin tayo, guys. Hindi tayo pwede magtagal sa labas kasi malamig ang panahon. Okay? Tama? Baby Jhenna, 很开心，很开心. Okay na siya, guys. Masigla na ulit ang ating baby tot. Naimasmasan na siya. Nawala na yung kanyang sinat kasi nakainom siya ng Tempra kanina bago kami umalis. So, pauwi na tayo ng bahay. Inaantay lang natin si asawa. Andito tayo sa Western Union para mag-remit ng pera dun sa ating kuya ni Jhenna. Ano? So, ayan guys, okay na. Nakapagpadala na tayo.
Sa 9th floor tayo. Bababa sila ng third floor. Gusto daw siya makita ng kanyang lola. Ha? Gusto ka makita ni Lola? Tapos tayo, akyat na tayo sa ating bahay. Bye-bye. So guys, sa third floor lang kasi nakatira yung nanay niya. Tapos kami is sa 9th floor. So, ano lang, mabilis lang. Titingnan lang siya ng kanyang lola tapos aakyat din sila. Siguro mga 5 minutes lang din yun, 10 minutes aakyat din nun. Gusto lang siyang makita ng kanyang lola. So tayo naman, as usual, gagawin na natin ang ating duty sa ating bahay. Maglilinis, maglalaba na naman tayo. Tapos bukas pala darating yung ating in-order na bed. Para kay Jenna yun. Kasi naggawa tayo ng kanyang sariling pwesto or tulugan. So, dito na tayo sa bahay, guys. We're here. So, mag-uhulog tayo ng pera ni baby ulit sa ating kanyang piggy bank. Yan.
Do you have extra laptop?
Only this personal computer.
Yeah.
But I can't use that. I'm gonna install some applications that may hack your computer. I don't wanna risk your computer.
没关系啊，it's okay. It's okay. I don't use it so often, so you can install any app or programs or game as long as you want.
Are you sure?
Yeah, of course. I don't use it for so often, so you can use it. You can download anything you want as long as there's no virus.
Okay.
Okay.
Tingnan nyo guys yung pinaglalaruan niya. Blanket niya. Hindi ko alam. Mahilig siya sa blanket niya guys. Pag matutulog yan, kailangan may blanket siyang kayakap.
Yeah. Tapos ganyan, sinusubo niya, nginangat-ngat niya. Sabi niya, huwag mo akong sumbong mama. Tingnan niyo guys, oh. Marunong na talaga yan gumapang-gapang kung saan-saan na nakakarating. So talagang grabing ingat pagbabantay ang gagawin ko na dito. At lahat na hinahablot, ayan oh. Diba? Nakakatayo na po siya dyan. Anong kinuha mo? Ah, <laughs> kinuha yung wet tissue. Tingnan nyo guys, oh. Wet tissue yan, nakin yung pagkain. Adede lang eh. Lahat na lang eh. Tayo, kakain ng Ferrero. Ito guys yung binigay sa akin ng asawa ko nung Valentine's Day. Kasi sabi ko, pag mag-asawa na talaga, wala nang pa-flowers, pa-chocolate, no? Sabi ko. Tapos, di ginawa niya. Paalam siya, punta siya ng 7-Eleven. Bili daw siya ng pagkain niya. Tapos, yun pala, <laughs> bibili siya ng chocolate. So, ito yung binili nga niya, Ferrero. Tatlong ganito na balot. Yung binigay niya sa akin. So, natawa ako. Binibiro ko lang naman siya. Hindi naman na ako naghahanap ng flowers or chocolate. Asawa na tayo, may anak na tayo, hindi na tayo pa bebe. So, nag-effort pa din siya, binilhan niya ako ng chocolate. So, hanggang ngayon, anong petsa na? March 1 na, buhay pa rin siya. <laughs> Ngayon lang natin makakain. Sarap. Naghihilik yung asawa ko guys. Tulog siya. Mamayang 4 p.m. papasok na rin yan. Kung may naririnig kayong naghihilik, siya yun. Nadede na po ang ating bulinggit. Meron na siyang appetite. Kanina wala eh. Tsaka paggising niya, ang ingay niya. Kagagising niya lang namin actually. Anong oras na? Nakatulog kami ng, ayan o, 6:03 ng gabi na. Nakatulog din ako ng 2 hours. Sinabayan ko siya. So yan, pinadede natin siya. Ka talaga? Huh? Pa. Pang maliit. Pang maliit. Dali. Walang maliit. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, ding. <laughs> Ang cute-cute ng paa mo eh. Ang liit-liit eh. Oh. Aba? Toink, toink, toink. Toink. Toink, toink, toink. Toink, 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 toink.
Kita nyo guys yung crib niya dyan? Hindi niya yan ano, tinutulugan. Ayaw niya. Ayaw niya magstay dyan. Kaya ang nangyari, tambakan ng mga damit namin at saka blanket. Ang alam ko, tao ang natutulog dyan eh. Hindi mga damit. Pero ayaw talaga niya eh. Gusto niya katabi si mami eh. O, di si daddy, si papa, outside kulambo na. Kami ng dalawang natutulog dito. Tong, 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 pakitong, kitong, alimango. <laughs> Good evening, guys. So, time check. Matutulog na tayo, guys. 11:32 na ng gabi. So, tulog na rin ang ating inaalagaan. Kanina pa yan natulog, guys. Maaga siyang nakatulog. So, tayo magpapahinga na rin para meron tayong lakas para harapin ang panibagong bukas, bukas ng umaga. So, sana okay lang lahat kasi ako medyo hindi okay kasi meron tayo na-receive na chat mula sa Pinas na hindi maganda. Pero sana maging okay ang lahat. So, salamat guys sa panonood. Sana support nyo ang aming YouTube channel. YouTube channel namin ni Baby. Thank you guys. Natawag sila ngayon. So, good night. May incoming call ako. Good night guys. Good night.